Yung Rai Maparsa.
For today's video mga master, at yan, sasalubungin natin si Pards.
Namin na Daniel mainom ay.
Check natin kung maraming huli. Galing sa Master Fishing yan mga master, napayaw.
Galing.
Galinis kami bangka. Isa, isa ano lang, isang, isang lad konti.
One.
Para lang hindi bumalbal.
One, one, two. Five.
Yan, okay na yan.
Ano yan? Gagamitin. Kaya kami ng hapunan.
Magalinis kami ng ano, bangkang malaki.
Ulam na ito.
Ito yung gamit mga master niya, o raay.
Kung kakapit Joy, kasi pupunta na yan. Balbog din pala. Ay, meron, baba.
Nandun pa yung dalawa eh.
Yan mga master, oh.
Ah, tito!
Skipjack. Talakitok, oh.
Oh, walang laman.
Anong tawag dito, master?
Sariwang sariwa.
Skipjack.
Tingnan mo to, oh. Mga tahaka naman, nangwa ka na naman.
Yan mga master, uh, sa nagparabangon, nagmadaling araw.
Huwag na, lagay mo na dyan.
Eh,
Dulo naman ang makuha.
Buksi daw yan, buksi. Buksi mo na. Oh, full tank mga master. Ayos ang huli ni Pards.
Isang ray at twenty piraso.
Yan mga master, wala kaming gasolina kagabi. Laot sana rin kami. Kaso wala kaming gasoline. Yan, galing Master Fishing din to mga master kanina.
Wala.
Wala yan tayo ni Pards.
Isa na lang makabot dyan. Buhatin mo lang ito.
Kasi tayo hindi makalaot.
Wala tayo walang gasolina. Mahirap naman dyan.
Ito yung bangka na ginagamit ko mga master. Yan o. K-Tech ang makina. Pinangguyod kagabi yan mga master dun sa nawawala nung hapon. Yan mga master, magkikilo na. Shout out pala sa mga taga Kawayan. Kawayan Ilocos Sur mga master. Salamat sa suporta ninyo.
Ganyan ang isda namin dito mga master, kaganda.
Pyok-pyok. Pyok.
Puro piyok-piyok.
Available kami mag-deliver.
Kahit saan.
Kahit saan ang panig ng Luzon.
Everywhere.
<laughs> Joke lang. <laughs>
Oo. Ang haba ng luzon.
Sa mga gustong umorder ng isda mga master, order muna kayo.
Hindi ba kasi yung kalayo sa bundok?
thirty-three ang unang kargada mga master.
Tapos thirty-one. thirty-one.
Dito na lang din yan ilagay.
Plus thirty-two.
thirty-four.
Plus thirty-three mga master. Dalawang thirty-three.
Ibanda man daw ng
Plus six.
Wala, five three four.
Ay, five three four daw.